Dino, nakatira po ako sa Guevara, La Paz, Tarlac. Ako po ay kumuha ng Iron Speak dahil po lagi pong sumasakit ang aking ulo. Tapos nagkaroon po ako ng katarata. Ngayon po, nung nakakuha na po ako ng Iron Speak, nung 26, wala pa pong 1 month, ay nakaramdam na po ako ng pagbabago. Nawala po yung sakit ng ulo ko, nawala po yung sakit na, ay, yung pagkahilo ko. Tapos po, yung sa katarata ko po, unti-unting lumilinaw na sa ngayon. So, bali wala pa po akong 1 month na gumagamit. Lagi ko pa pong tinatanggal, hindi totally nakasuot sa akin. Yun lamang po at maraming salamat po kay Romeo Matias dahil siya po ang
Nagbigay.
nagbigay sa akin. At yun lang po at maraming maraming salamat.
Okay, salamat po sa inyong patunay na konti. Kaya ibig sabihin, mahalaga. Sa mga hindi pa nakagamit, ito'y patunay dito sa Guevara, La Paz, Tarlac. Try nyo para masubukan nyo. Salamat.